Hello! Shalom, shalom! Welcome to my vlog. Magluluto tayo ng mani. Adobong mani. Yan, yung aking peanut. So, naggayat na ako ng uh, bawang. Uunahin natin itong ipa-brown, prituhin. And then, nagpapainit na ako ng mantika. Okay. Hintayin lang natin uminit ang mantika. And then, saka natin ihuhulog ang bawang. Yan, ihuhulog ko na ang bawang. Medium ano lang ang gamitin natin. Medium lang yung apoy para hindi agad siya masunog. Halu-haluin ang bawang. Ay, tama. <laughs> The garlic. Yan, ipa-brown lang muna natin. So, haluin ang haluin. Ayan na, nagba-brown na ang ating bawang. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe my humble channel, LIEZL Vlog. So, ayan na, brown na siya. Pa-brownin pa natin ng konti. Bago saka natin hahanguin. And then, saka ako magsasangag ng mani. Konti pa. Huwag naman yung sunog. So, ayan, hahanguin na natin to. Pwede na siya. Mm. Mapait naman siya pagka mag-brown na siya na mag-brown. So, medium heat lang gamitin natin na fire para hindi siya biglang masusunog. Okay na siya. Ayan. Kunti lang yung gagawin ko. Yan. Separate muna natin siya dito. And then, ito ang mani. Pinabilhan ako ng murang mani. So, ayan. Isang tasa. So, yun. Dagdagan pa natin. Kasi hahaluin naman siya eh. Yun. Okay na siya. Halu-haluin ang ating inaadobo na mani. So, I'll be right back. Ayan na. Nagbo-brown na yung ating peanut. Oh, di ba? Ayan na, ano na siya. Nagbo-brown na. So, konti na lang. Mga two minutes pa. Para luto na siya. Diba siya? Ayan, nagbo-brown na. Konti pang, ano.
Ayan, ganito yung hilaw pa, oh. Maputi yung ano, mani. Ngayon, pagka ano, brown na siya, ibig sabihin luto na siya. So, yan. Thank you for watching. Bye! Bye! Ayan, nagluluto ako. Thank you for watching, guys. Ayan, luto na ang ating mani. So, sasalain natin to para lalagyan natin ng konting salt. Ayan, na-drain na natin. I-drain natin yung ano, yung mantika. Tapos, lagay dito sa bowl na lagyan natin ng ano, ito. Para yung masala yung mantika. Ayan siya. Patuluin muna natin bago saka natin ihalo ang garlic. Ito na yung ating peanut, yung ating mani. Sprinkle lang natin ng konting ano, uh, asin. Huwag masyado madami. Tapos, itong ating ano, ah, bawang. Ayan, lagay natin lahat. Ito na ang ating adobong mani. Thank you for watching, guys.